Ang masipag kong partner. 4 na buwan na akong on board mga kabiyahe. Hindi unman yung engine room, kaya dutyhan kami dito kahit bago yung barko. Dahil parang taxi ang biyahe namin. Maya-maya o oras lang, nasa kabilang port na naman kami. Kaya para iwas pusoy ang lahat, continue man ang makina. Pero okay lang, sabi nga nila, huwag ikumpara yung dati mong barko sa nasakyan mo ngayon. Kung gusto mo daw, eh bumalik ka dun eh. <laughs> 12-4 duty ko at partner ko si Oiler. Pag 1 AE, 4-8 at si Wiper ang partner ni Sir. Pag 3 AE ka, 8-12, si Oiler number 1 ang ka-duty niya. Kaya ito, partner ko, batang bata pa.
Partner, ilang taon ka na?
Napakatahimik lang ng tao na to eh.
Pati na mga tamsi na yun. Natin, lumilipad. Hihina ko, di putik, ina nagdito na naman yung ugali. Anong hihina nga? Tao na nga yan eh. Mahal! May passport na to, boy! Yung piki namin na may passport na! Istoryahan! Wala ko na ng lamok! Ba't ganito?
At napakasipag ng tao na to. Wala akong masabi.
Alis, ako na, sa papahinga yung tao. Alis!
Joke! Masipag talaga to. Di mo pa sinasabi, nagawa niya na. Advance ba? Advance. May initiative kasi, kahit di mo utusan, gumagalaw kusa. Lalo na sa maintenance ng mga Raptors ko. At dahil dyan, pag good boy, may award. May basketball court kami dito sa steering gear room. At dalawa rin kami ni partner ang trumabaho nito. Kaya naisip kong bumili na lang ng pwedeng gamitin sa paglalaro. Masakit kasi sa paa yung safety shoes. <laughs> Tamang-tama, Vietnam na kami. Pero bago mag-shore leave, kunwari may magawa kami at may sulat na trabaho. Kaya ito, change oil muna ng Governor Oil ng Raptors number 2 bago mag-shore leave. Ayan na, labasan na. Sarap mag-ihaw-ihaw dito. Next time, babalikan namin ni partner to.
What's this? Seafood?
Yes, seafood.
Very cheap.
Very cheap?
Wala kasi kami masyadong time, balik na naman sa barko at magjo-duty pa si partner mamaya. Pero kaming mga engineer, walang duty sa port. Hayay, di ba? <laughs> At eto na nga, nakapili na kami ng couple shoes namin. <laughs>
Ano ba yung ano mo? Parang
Bibili kami ng pang-basketball namin mga kabiyahe kasi meron na kaming court doon sa barko. So dahil mabait to, masipag to, lilibre natin loading.
Dahil may kita o extra sa reefer at working allowance, may panlilibre ako kay partner.
I will put in my vlog.
You wish is 100, huh?
much money, but only $1.
You count again? Okay mga biyahe.
Không ấy.
So nakabili na tayo. Blessings yan. I-share natin kay partner. Pang ano natin, pang basketball natin.
Okay, thank you.
At uwian na, nagkasabay-sabay pa kami ng mga tropa na lumabas din. Ganda ng shuttle nila dito, parang nagtutur lang sa Safari Zoo. <laughs>
Sir, pabot yung bayad. Pabot po bayad.
Saan po to?
Diyan lang sa tabi, sir.
Anyway, naging ratings din ako. Kaya alam ko at ramdam ko ang pagod ng pagiging ratings. Salamat sa mga mababait ko ring naging engineer dati. Binabalik ko lang kung anong blessings din na natanggap ko sa inyong mga sir. Kaya maraming salamat partner sa assist, sa tulong at sipag mo. Alam ko may kapalit lahat yan. Sigurado ako next sampa mo, oiler number 1 o nambang ka na. Serbera, baka naman. Kaya paano ba yun mga kabiyahe? Binyagan na ang sapatos.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Wait a minute. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what?
Coach Sansay!
See you on my next vlog.